Sa napagkasunduan na lang, no? 1.5. Done deal.
Ay, yun lang.
Baka pwede makakarot pa. Kahit konti. Less 10K.
Go!
Ba't nakaribo na to? Hindi ko pa naman sinabing babayaran ko ngayon, ah.
Bro, less 5. So what's up guys? This is Liam of iacars. Meron ngayon tayong buyer. I'm sure isa sa malulupit na dealer to ng mga sasakyan. So guys, abangan nyo kung sino.
Mic check, 1, 2, 3, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT, checkmate on the beat.
Uy, kamusta? Ginawa mong ano ah, praktisan niyo mga kotse ka. <laughs> Guys, si Migs pala. Boss. Tara, punta tayo dun, guys. You know, boss.
Long time.
Kamusta, bro? First time ko ata makapunta dito sa showroom mo, no? So, guys.
Oo, ito yung ano natin, kapatid ko.
Kapal.
<laughs>
<laughs> Naghanap kasi ako ng SUV or pickup. Baka meron kang pwedeng i-fast break sa akin.
Actually bro, maganda yung timing kasi meron dumating dyan Raptor. Yun yung medyo rare color, orange yun. Check mo.
Check natin.
Oh, tara.
Tara, let's go. Ba't nakaribo na to? Hindi ko pa naman sinabing babayaran ko ngayon, ah.
Bro, pag ikaw ang dumating, sure na yan. Kaya syempre, ready na namin.
Guys, niribon ka agad. <laughs> So, matipid talaga to.
Matipid, no? Saka iba power ng Raptor, tsaka yung syempre, comfy pa rin kahit naka-pick up ka.
Sige bro, demo mo sa akin yung unit.
All stock naman siya, bro.
Tsaka ang pogi guys, alam niyo pagdating sa Raptor, red talaga ako dyan. Original paint pa naman to bro.
Yeah. Oo.
Tapos yung gulong nito, stock pa.
Stock gulong, naka-BF Goodrich.
EFG. So guys, ito makapal to. Bago pa, bago pa.
Makapal pa. Sa paint, wala namang issue, walang repaint. Kasi almost bago pa yung unit.
Sila Liam naman, pagdating sa mga auto, trusted din yan. Alam ko na quality din talaga yung mga binibenta. Pinomote natin, mamaya makakatawag tayo.
<laughs> Iba pag nandito na dumaan na sa showroom, talagang presentable yung sasakyan. Parang brand new yung binibili ni brother.
So warranty, hindi pa nabuksan.
Yes, brother. Kompleto na. Ito yung literal na baga ginamit lang saglit tapos binenta ulit. Tsaka lalo na ngayon, nag-excise tax sa pickup, parang nagtaas sila ng around 300,000. Kaya medyo maganda ngayon ang cost pag bumili ka ng mga second hand na Raptor.
Original price ito, tumaas pa dahil sa tax.
Yes, sa tax.
So stock pa lang niya, pero taas na.
Parang hindi na siya kailangan i-lift bro.
Oo, parang wala ka nang gagawin dito eh.
Dumating to, yun yung time na nag-chat ka na sa akin.
Hindi, kasi kailangan talaga namin ng malaki.
Mabilis. Mabilis to.
Di ba ito tumap sa NLEX? Tsaka guys, trusted naman yan, money back guarantee yan pagdating sa mga ganyan. So check natin yung oil. Sa diesel naman, normal naman talaga na black ang oil ng diesel, no?
Oo. Wala, medyo hirap magsuot.
Hirap-hirap ka mag-suot ah.
<laughs>
Mukhang di ka sanay magpasok ah, di ka sanay magpasok. Guys, mahina to.
2,000 years later.
Okay, hindi pa din napapasok. Tagal naman yan. Meron pa dyan, Dodge, no po. Dami din nilang unit. Pero nakilala talaga to si Liam pagdating sa mga artista ba, di ba?
Oo, hindi lang.
Tsaka madami ding mga vlogger tsaka mga artista kumuha dito. Bro, sino-sino yung mga nakakuha sa'yo?
Carla Abellana, Sanya Lopez, Christian Manles naman.
Sa mga vlogger.
Whamos, Rosmar, basta marami, marami.
Dami din. Pag mga artista ba din, PM nyo lang to. Mo, artista tayo, no? Di ba?
Sabi ko sa inyo, kambal ko lang to eh. <laughs> May warranty pa siya sa kasa. Medyo sulit na. At least, 5 years.
Ah, may warranty pa to. Ilang years? So, wala naman akong dapat chicken dito, bro. Sa napagkasunduan na lang, no? 1.5. Done deal.
Ay, yun lang.